Lalaki nag-amok matapos makaaway ang kanyang misis. Ang sospek kinuyog ng mga residente. Narito ang NEWSCOOP. Kinuyog ng mga residente ng Barangay 42 ang isang lalaking nag-amok sa Tondo sa Manila. Sa kuha ng video mula sa nasabing barangay, tila nagsusukatan ng tingin ang apat na kalalakihan na ito. Maya-maya lang, biglang binato ng isang lalaki ang hawak nitong bote sa mukha ng nakaitim na sando na kinilala sa alias na Jawo, dahilan para matumba ito. Pero nakatayo pa rin ito habang ang tatlong kasama nito sa away ay tumakbo palayo. Sa kuha naman ng cellphone video, pinagtutulungang batuhin at hampasin ng lalaking nakaitim na patuloy na winawasiwas ang dala nitong patalim sa mga ito. Ayon sa otoridad, galing umano sa pagtatalo si alias Jawo at ang kanyang kinakasama dahil sa pera. Dahil daw sa kalasingan, nadamay sa init ng ulo nito ang mga sangkot sa gulo. Dahil sa insidente, apat ang sugatan sa insidente, kabilang ang nag-amok na lalaki at ang 11 anyos nitong anak na umawat sa rambol. Desidido namang magsampa ng reklamo ang mga nasugatan sa pangyayari. Maharap naman ang sospek sa kasong frustrated murder.